Welcome sa Pinas Showbiz News ngayon. Para sa video natin ngayong araw, meron na naman po tayong fresh na fresh at nagbabagang updates patungkol kay Maine Mendoza at kay Aldenrichards. Kung tunay mong mahal sina Maine Mendoza at Aldenrichards at ngayon ka lang nakadalaw o di naman kaya ay naligaw sa channel na ito, please po, i-click mo na yung subscribe and bell buttons para lagi kang updated sa mga kaganapan kina Maine at kay Alden. Ang pag-uusapan po natin ngayong araw ay ang pagkuha nga po nitong si Aldenrichards ng kanyang huling alas. Yun ay ang pagiging kanyang direktor. <laughs> Ito yung matagal na nating hinihiling kay Aldenrichards, ano, na kailangan mag-direct na si Aldenrichards ng mga pelikula nang sa gayon, eh, makapag-produce na siya, di ba? Nakapag-produce na siya, may director na rin siya. Pupwedeng pupwede niya nang balasahin ang mga magiging artista ng kanyang magiging pelikula, no? In the near future. Pero sabi nga ng mga netizens, Mr. Pinas, hindi kaya ito na yung last resort nitong si Aldenrichards for Maine Mendoza para silang dalawa'y magkasama ulit? Ang masasabi ko lang po dyan, mamaya pag-usapan natin. Okay? <laughs> At bukod nga riyan, pag-uusapan din po natin, ano, ito naman pong pinaggagawa naman po nitong hindi lang po kay Maine Mendoza, kundi nitong TVJ. Okay, TVJ. TVJ kung saan nagpahaging po sila na tila baga totoo pala yung nagiging chismis, ano? Totoo pala yung mga nagiging sabi-sabi sa paligid na sila ay mayroon ng taning. Taning po dyan sa TV5. No, na kapag hindi pa nagbago ang kanilang ratings, kapag hindi pa nagbago ang pagpasok ng pera dahil sa kanila pong programa, eh baka 2 buwan na lang po sila. Yan ho yung mga naririnig, ano, at pinalalaganap ng mga kung sino-sinong mga, alam nyo na, no, mga insecure pagdating sa Eat Bulaga, sa EAT. Okay? So, sila po ang nagpahaging na kung saan sinasabi nga rin po ng ibang netizens, ano, na iba-iba na lang po, ano, kung sino-sino na lang po ang sumasalo sa EAT. <laughs> No? Yun po yung sinasabi nila. At yun din po yung rason kung bakit sinasabi nga nila na hindi nila pinaatin si Maine Mendoza dahil wala na nga pong budget, pambayad, ano, sa mga naglalaki ang pangalan pa. Lahat po yan pag-uusapan natin. At bago nga tayo magpatuloy pa, naririto ang mga komentong napili ng aming team patungkol sa mga updates natin. Kani-kanina lamang. Unahin natin ang naging komento nitong si Miss Araceli Doloricon. Ang sabi niya po rito, Mr. Pinas, matagal na din akong hindi nagko-comment sa'yo, pero araw-araw ko namang hinihintay ang update mo kay Alden at kay Maine. Ano, alam mo, Mr. Pinas, sorry sa sasabihin ko, alam mo kung bakit hihinto muna si Alden sa pagtanggap ng mga project? Paano? Napalugmok na nila ang showbiz career ni Maine. Dapat magpa-party ka na, Alden. <laughs> Nakamit mo na ang nakamit mo na ang kasikatan at ngayong sikat ka na, no, kung sino-sinong starlet naman ang tinutulungan mo para umangat ang kanilang showbiz career. At panghuli, si Julia Montes, ano? Kung tutuusin, patay na ang showbiz career ni Julia Montes, biglang umingay dahil kay Alden habang binubuhay ni Alden ang showbiz career nila, no, inilulugmok naman nila sa showbiz ang showbiz career ni Maine. Sa mga interview niya, binabasura na niya ang babaeng naging dahilan ng kasikatan niya ngayon. Hindi pa ba sila masaya? 'Di ba? Napabagsak na nila si Maine, lalo na si Alden, 'di ba? Ang nakikita ko kay Maine eh Ebelde? Kay Maine Rebelde, syempre, no, nasasaktan na. Sana lang isang araw ay magising siya at tulungan na niya ang sarili niya na buhayin ulit ang career niya sa showbiz. Bata pa naman siya. At sana isang araw ay maisip naman na ni Alden na showbiz career naman ni Maine ang kanyang ipaglaban dahil kung susumahin natin, lahat ano, na nakakaawa si Maine dahil ginagamit lang nilang lahat, ano, pagkatapos pakinabangan, sabay-sabay nilang pinabagsak at pinabayaan naman ni Alden ang kanyang kaya magpa-party na kayo. Well, napakarami pong nagsasabi ng ganyan, Miss Araceli Dolorico, na si Maine Mendoza po ang naging sacrificial lamb, no, nitong si Alden Richards. Si Maine ang si Maine ang kanilang inilulugmok, si Maine ang si Maine ang ginagawang may kasalanan nang sa ganun, ano, ang simpatya ay mailipat po kay Alden Richards. Lahat ng mga sumusuporta kay Maine noon, ano, na magagalit na kay Alden lilipat. Ganun yung kanilang strategic plan noon pa man. Okay? Pero wala tayong magagawa doon. Mamaya pag-uusapan po natin yan. Maraming salamat po sa inyong obserbasyon. At para naman po sa ikalawa nating komento, ito naman po ay mula kay Miss Gina Torrico. Ang sabi niya rito, Mr. Pinas, sigurado ba sila na si Maine ang nasa EAT? Once a week lang siyang pumupunta sa show na yan and the rest of the day, ewan ko kung sino siya. Alam yan ng mga true-blooded AlDub Nation at ADN, ngunit sa mga dudangers at sa di naniniwala, bahala kayo, di ba? Papaano makakahatak ang isang Maine Mendoza at ang isang Alden Richards sa mga tao kung ang kanilang mga managements ayaw na sa magic formula ng fandom, di ba? Nasa kamay ng fandom ang success ng Alda. Bakit saan na ngayon ang mga Aldenatics, Mainers at mga Armin fans, ano? It's your time to make Alden and Maine shine without the support of fandom. Kaya kayo din ang nagsabi na kaya ninyong maging success ang mga projects ng bawat idolo ninyo. How sad lang, ano, na di ninyo kaya, then you blame the fandom, di ba? Ayaw lang ninyong aminin ang totoo. Magdusa kayo. Thanks, Mr. Pinas, and have a good day ahead of you. You too, Miss Gina Torrico, no? Sana po maganda rin pong araw ninyo. And I agree with you. I really, really agree with you, no? They kept on searching for different ways just to make the career of Alden and Maine bloom again, no? When I say bloom again, ito yung parang dati, no? Yung katulad nun dati na talagang hot pot sila Di ba? Talagang sila yung nasa hot seats palagi. Lahat ng usapin, Maine at Alden palagi. Yun yung hinahanap nila, no? Pero hindi nga po nila matanggap na only the magic of AlDub Nation could do that. At para naman po sa ikatlo natin komento, ito naman po ay mula kay Miss Tita Del Moral. Ano? Sabi niya rito, ba't ganun ang pagkatapos nilang pakinabangan, ganun na lang, no? Silang magpalit ng host? Without Alden and Maine, matagal nang bumagsak ang ratings ng Eat Bulaga. At ang bumuhay o nagpalakas ng kalyeserya, no? Masyadong mayabang yung tatlong matandang yan, ano? <laughs> Wala raw AlDub, sobrang sikat na sila. 'Di ba? Kaya pala flop na flop ang movie niya, no, ni Joey at Tony. Walang tatalo sa team couple na AlDub. I'm sure may kalyeserya na naman silang part 2, no? At saka Atasha at walang papantay sa AlDub. Sawa na kami, no, sa mga corny jokes nila. Well, gusto ko pong sabihin sa inyo ito, no, na kahit ano pa pong gawin nila, no, hindi na po nila mabubuhay pa yung dating sigla ng EAT or ng Eat Bulaga, ano, nung mga panahong nandun po si Maine at saka si Alden. Alam naman po natin yun, di ba? At pag-usapan na nga natin ang picture na ito. Headlines, ano, isa sa mga headlines, Direk Alden, di ba? Ito nga yung sinasabi nila na ito na nga kaya ang last resort ng isang Alden Richards. Ito na nga kaya ang magiging way ni Alden Richards just to make himself and Maine Mendoza work together again and earn money, earn billions again. Okay? Yan yung kanilang mga kuro-kuro at mga itinatanong. Ang dami kasing nagsasabi na, Mr. Pinas, magagawan pa ba ng paraan na si Maine Mendoza at saka si Alden Richards ay magkasama? Ang dami nagsasabi na kapag si Alden Richards ay gumagawa na ng movie nila, doon na po pwedeng-pwede na siyang gumawa ng sariling movie nilang dalawa ni Maine Mendoza. Diba? Pero it's a long process po, no? Yun po ang masasabi ko sa inyo, it's a long process. And now that Alden could direct, no, movies or kung ano man po mga palabas yan, ano, eh, ang masasabi ko lang po dito, mag-obserba po tayo. Kasi ganito lang naman po yan eh. Kung director po si Alden Richards, ano, team na po ni Alden Richards ang makikipag-usap dito po sa management ng isang Maine Mendoza. If the management of Maine Mendoza would allow Maine Mendoza herself, ano, na magtrabaho under the myriad, under the director, ano, Director Alden Richards. <laughs> Yan yung sinasabi ho nila. It's gonna be a big impossible hanggat si Maine Mendoza ay under pa rin ng AAA, hanggat mga Tubiera yung mga nandyan, no? Eh, mahihirapan po tayong ibalik ang isang Maine Mendoza together with Alden Richards, kahit na si Alden Richards pa po ang direktor. Sinasabi ko po ito sa inyo para ho hindi tayo Hindi tayo magkaroon ng kung ano-ano pang kuro-kuro. Okay? Sa ngayon, mag-obserba muna tayo before we release our thoughts, before we share our views, ano? Yung mga predictions natin para nang sa ganun, ano, eh, matibay yung ating magiging ebidensya. At ngayon, punta natin ang ikalawa nating dapat pag-usapan. Ito yung sabi ng TVJ Productions. Ano sabi niya rito? Sabi nila rito, salamat sa mga Dabarkads na sumalo sa amin ngayong tanghalian. Tomorrow, tuloy pa rin ang isang libot isang tuwa. Yan o yung kanilang sinabi, no? Salamat sa mga Dabarkads na sumalo sa amin ngayong tanghalian. Ito po yung sinasabi nila na ang TVJ, na ang EAT is still struggling po pagdating po sa kanilang financial stability. They are not stable yet. Okay? Ito rin yung sinasabi nila kung bakit si Maine Mendoza ay hindi nila magawang pang-araw-araw sa EAT because of the price. No? Dahil sa bayad sa isang Maine Mendoza, nagka-cutting, ang tawag po nila doon, cut cost ba yun? Cost cutting rather. No? Yun yung sinasabi nila. Kaya kinakailangan natin ng starlet, no? Ng mababang uri ng artista na kayang bayaran, na kayang-kayang bayaran o i-compensate anytime and anywhere. Okay? Yan muna yung mga dapat natin pag-usapan at mag-usap ulit tayo bukas o kaya naman maya-maya lamang. Muli ito po ang Pinas Showbiz News ngayon.